Magandang araw po muli mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Attorney Risty T Adarayan, na palaging nagpapaalala sa inyo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Kaya palagi kayong tumutok sa ating YouTube channel para marami kayong matutunang kaalaman. Let's go! Mga kaibigan, sa isang mental hospital, sinuri ng isang doktor kung talagang magaling na ang kanyang mga pasyente. Isa sa kanyang pasyente ay si Tulits. Pinuntahan ng doktor si Tulits para kumustahin kung siya nga ba ay magaling na. Ang sabi ng doktor.
Tulits, kung may magandang babae sa isang kwarto, siya ay nakatupis at kayong dalawa lang ang nasa kwarto, ano ang gagawin mo?
Ang sabi naman ni Tulits,
Aba, Dok, lalaki ako. Ang gagawin ko, hahalikan ko siya. At pagkatapos nun, tatanggalin ko ang kanyang bra.
nagulat ang doktor. Sabi ng doktor, mukhang magaling na to ah. Nagtanong ulit ang doktor, ano naman ang gagawin mo pagkatapos mong tanggalin ang bra? Ang sabi naman ni Tulits,
Kukunin ko ang bra at papanain ko ang buwan.
nya. Maraming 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 salamat po mga kaibigan sa patuloy ninyo na panunood at pagsuporta sa ating YouTube channel. Marami na po ang nagsusubscribe at nagla-like, nanonood sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at panunood. Mga kaibigan, pag-usapan natin ang isa sa mahalagang topic rin na kailangan natin malaman, ang anim na mga dahilan kung bakit ang isang tao ay nalulubog sa utang. Handa na ba kayo? Come on! Mga kaibigan, hindi ko sinasabi na ako ay walang utang. Ako rin po ay mayroong utang. Marami po akong utang. Kaya lang mga kaibigan, ang pag-solve ng isang problema ay nag-i-start from awareness. Kailangan aware ka kung ano ang problema mo. Kagaya yan ng pagkakaroon ng sakit. Kailangan alam mo kung ano ang sakit mo para mabigyan ka ng tamang medisina or medication. Ganon din sa pagkakaroon ng utang. Dapat alam natin kung ano yung mga dahilan kung bakit ang isang tao ay nalulubog sa utang.
Nang sa ganun, kung aware na tayo sa ating uh, mga pagkukulang, sa ating problema, masusolusyonan na natin yung ating problema. Bakit nga ba nalulubog ang isang tao sa utang? Minsan nag-uugat pa yan doon sa ating ugali. Namana pa natin mula sa ating mga magulang because of our experiences tungkol sa paghawak ng pera. Minsan humihingi tayo sa ating mga magulang pambili ng ice cream o kaya pambili ng gamit o kaya pambili ng damit, pero sinasabi ng ating mga magulang, wala akong pera! Anong tingin mo sa akin? Tumatay ng pera? Akala mo, pinupulot lang ng pera? Yun ang madalas natin naririnig minsan sa ating mga magulang. Kaya, pinapangako natin sa ating sarili na kapag tayo ay magkaroon ng pera, bibili na natin ang gusto nating bilhin. Kaya doon nagkakaroon ng problema. Nababaon tayo sa utang because of that concept. Our concept for money is for immediate gratification. It is for pleasure. Pero iba po ang konsepto ng money para sa mga mayayaman. Sa mga mayayaman, ang konsepto ng pera ay hindi lamang po for pleasure. It gives them freedom. So yun po ang pagkakaiba ng mindset ng mayaman at mahirap. Aralan natin mga kaibigan kung ano nga ba ang dahilan kung bakit nalulubog ang isang tao sa utang. Una, no extra income. Lalong-lalo na po sa mga kaibigan natin, kaguro at kaempleyado na nagtatrabaho sa gobyerno, tayo ay nakapako eight hours a day, forty hours a week sa ating mga trabaho. Wala tayong other source of income na pumapasok sa ating. Umaasa lang tayo sa ating sweldo o sahod na aaminin natin hindi sapat. So kailangan natin na magkaroon ng extra income. According to Harv T. Eker, people choose to get paid based on result, while poor people choose to get paid based on time. So para sa ating mga kaguro, kaempleyado at mga kaibigan na nagtatrabaho sa gobyerno, ang ating sweldo is based on time. Hindi po tayo yayaman kung ganon. Dahil binabayaran tayo sa oras, not on the result. Kahit wala kang ginawa sa buong eight hours, siswelduhan ka. Yun naman ang gustong-gusto ng iba nating mga kaibigan dahil less hassle, walang worry. Nakaupo ka lang, after eight hours, meron kang sweldo. Pero kung gusto mong ma-improve ang iyong finances, maghanap ka ng extra income. Bayaran ka based on the result.
Hindi ko po i-discuss kung ano po yung mga extra income or passive income. Manood na lang po kayo sa YouTube. Marami po mga tutorial kung ano po yung mga bagay na magbibigay sa atin ng passive income. Hindi ko naman sinasabi na mag-resign kayo sa inyong trabaho dahil mahirap din na kumita ng pera kung wala tayong trabaho. Dapat magkaroon lang tayo ng extra income para madagdagan yung ating kita at makatulong sa ating mga bayarin or gastusin at hindi na tayo malubog sa utang. Dalawang dahilan kung bakit nalulubog ang isang tao sa utang. Because of the instant gratification attitude. Sinasabi natin na may sweldo ako. Dapat ma-enjoy ko yung aking sweldo. Dapat ma-enjoy ko yung aking salary. Kailan pa ako mag-i-enjoy ng mga bagay na ito kung wala na ako? Which is a wrong concept, mga kaibigan. Because we see money as a source of pleasure. We do not see money as a source of freedom. Tinitingnan lang natin na ang pera ay source of immediate gratification, immediate pleasure. Halimbawa niyan, kung uh, ikaw ay may pera at may nagustuhan kang bilhin, para masatisfy mo ang iyong sarili, agad mo itong binibili. Hindi mo iniisip na yung pera na maaaring ginamit mo sa pambili, maaari mong maging puhunan sa negosyo at mapalago pa ang pera mo. Karamihan sa mga tao na nalulubog sa utang, ang karaniwan nilang binibili ay ang mga bagay na liabilities. Ibig sabihin ng liabilities, yung mga bagay na binili mo, pero paggagastusan mo pa siya. Hindi siya magdadala ng income sa'yo. Halimbawa niyan, yung pagpapaayos, pagpapaganda ng inyong tirahan, pagpapaganda ng inyong bahay. Napakaganda ng iyong bahay. Lahat ibinuhos mo ang iyong income. That is dead investment kasi walang papasok na pera sa iyo. So ano ang dapat natin gawin para hindi tayo malubog sa utang? We have to practice delayed gratification. Pigilan natin ang ating sarili, magkaroon tayo ng self-control sa paggastos. Para yung ating gagamitin sana na pambili ng mga bagay na liabilities, magamit natin as investment. Three dahilan kung bakit nalulubog ang tao sa utang, it's because of their money mindset. Sasabihin nila, sanay kami sa hirap. Nabuhay kami ng walang-wala. Mamamatay din kami ng walang-wala. Hindi naman namin kailangan ng pera. Alam niyo yung nagsasabi na hindi nila kailangan ng pera? Yun yung mga tao na walang pera. Ang sabi ulit ni Harv T. Eker sa Secrets of the Millionaire's Mind, your income can grow only to the extent that you do.
So ang income mo ay depende lamang sa iyong pag-iisip at sa iyong ginagawa. Ang sabi ni Bill Gates, hindi kasalanan na ipanganak ka ng mahirap. Ngunit ang kasalanan kung ikaw ay mamatay na mahirap. Kasi ibig sabihin, pag mamatay ka na mahirap, wala kang ginawa sa mundong ito. Change the concept of money, that money is not an instant gratification, that money will not give you an instant pleasure, money will give you freedom. Anong ibig sabihin nun? That money will give you freedom. Kung halimbawa gusto mo mag-travel sa ibang bansa, mayroon kang pera. A matter of seconds or minutes, makakakuha ka ng ticket kung mayroon kang pera. Maaari kang makapaglakbay freely. At kung may gusto ka namang bilhin, maaari mo ding mabili. So that is freedom. Kung gusto magbakasyon, makakapunta ka. That is freedom. Hindi mo yun magagawa. Diba? It is a limitation kung wala kang pera. Pangapat na paniniwala kung bakit tayo nalulubog sa utang is the belief that money is the root of all evil. Hindi po totoo yan. Ang sabi po sa Biblia, the love of money is the root of all evil, not the money itself. The money is, money itself is not evil. Iba kasi yung pag-iisip natin. Kapag sinabi natin na mayaman, maraming pera, parang nakikita natin na tumutubo yung kanyang sungay sa kanyang ulo. Maling-mali yan. Alam nyo po, yung mayayaman, sila yung pinakamabait, sila yung mga pinaka-humble, sila yung mga pinakamapagbigay na tao sa buong mundo kung nakikilala nyo lang sila. Huwag po tayong magalit sa mga mayayaman. Kasi kung magagalit tayo sa mga mayayaman, hindi tayo magiging mayaman. Paano ka naman magiging mayaman kung ikaw mismo galit ka sa mayaman? Ang sabi naman ng iba, love is more important than money. Well, there is no sense of comparison. Kagaya yan ng pagsasabi na ano bang mas mahalaga, ang kamay o ang iyong mga paa? Dalawa sila mahalaga. So wala pong sense of comparison between love and money. Kaya mahalagang mahalaga din ang money. Number five dahilan kung bakit tayo nalulubog sa utang, ang paniniwala that you need money in order to be rich. You do not need money in order to become rich. Ang sabi ni Robert Kiyosaki, author ng Poor Dad or Rich Dad, kung hati-hatiin equally yung kayamanan sa buong mundo ngayon, hati-hatiin, distribute it equally, darating ang panahon na mapupunta din yung mga kayamanan na yan doon sa mga dating nagmamay-ari o mahawak ng kayamanan na yan. Because what is the secret? It's not the money that make them rich, it is their mindset. Isang tao na may mindset, magaling sa pag-iisip, kahit saan mo siya ilagay, He will prosper. Kahit hindi mo yan bigyan ng pera, he will prosper because he has that mindset. Na dahilan kung bakit nalulubog ang tao sa utang is that lack of control or discipline on expenses. Spending more than what you earn. Yun po yung dahilan ng pagkakalubog ng utang. Gumagastos tayo more than what we earn. Meron daw kwento na ganito. Ang anak, kapapasok lang sa Department of Education. Sabi ng kanyang tatay, "Anak, ibili mo naman ako ng motorsiklo." Si kumpare, yung kanyang anak, kapapasok din sa Department of Education, binilhan na ng motorsiklo. Sana ibili mo rin ako. At syempre, hindi naman yan matatanggihan ng anak. So mangungutang si anak, si teacher, at ibibigay kay tatay yung bagong motorsiklo. So doon magsisimulang mababaon sa utang si teacher. In other words, lumalampas yung ating expenses sa ating income dahil unang-una sa inggit. Naiinggit tayo sa ating mga kaibigan nakabili ng bagong ref, nakabili ng bagong motorsiklo, nakabili ng bagong sasakyan. So kahit hindi sapat ang ating income, dahil sa ating inggit, tayo ay bibili rin ng bagong sasakyan, bagong ref, bagong bahay. At doon nagsisimula ang pagkalubog natin sa utang. Minsan din mga kaibigan, nagpapa-impress tayo. Apa nito, nagpapa-impress tayo doon sa mga tao na ayaw na ayaw natin. Yan po mga kaguro, kaibigan at kaempleyado, ang anim na dahilan kung bakit tayo ay nababaon sa utang. Patuloy kayo na manood sa ating YouTube channel. Mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po.